Samantala naman sa ibang balita, abay posibleng tumaas ang presyo ng bigas bukas ayon sa mga rice retailer dyan sa may bahagi ng Trabajo Market sa lungsod ng Maynila. Taas sa tatlong piso hanggang apat na piso daw ang posibleng pagtaas nila sa presyo ng kada kilo ng bigas. Ito dala na rin sa mataas na presyo ng bigas na ibinabagsak naman sa kanila. Sa interview ng R M N Manila, kinumpirma ni Samahang Industriya ng Agrikultura o Sinag President Rosendo So ang dahilan ng biglang pagtaas ng presyo ng bigas ay dahilan pa rin sa pagtaas ng farm gate price ng palay.
Farm gate price, uh, nakita natin medyo tumaas, no? Uh, yung bilihan na sa Isabela sa mga magsasaka umabot na ng thirty pesos eh, per kilo yung uh, fourteen percent dry, no? And dito sa Pangasinan and Nueva Ecija umabot na ng twenty-nine, twenty-nine pesos. So kung ibabase natin dun sa presyo na thirty pesos ang delivered sa Metro Manila, nasa forty-eight pesos na yan.
Samantala din naman, sinisi ni So ang Department of Agriculture sa hindi nito pagtatakda ng price ceiling sa bigas, lalo na't hindi raw naabot ang target ng ani ng ilang magsasaka ngayong harvest season.
In-expect natin na maganda yung harvest sa Isabela, pero uh, lumalabas eh, ano eh, almost seventy percent lang yung tinatarget natin na haharvestin. Uh, dapat eh, mas malaki pero mas maliit yung resulta ng harvest. Kaya yung mga rice miller sa Isabela pumunta ng Pangasinan and pumunta ng uh, Nueva Ecija para bumili ng palay. No? Uh, ito na-trigger na pagtaas ng presyo talaga ng uh, palay natin. And nung ten days ago, di ba, nabanggit ko na sana may cap yung price ng uh, palay para hindi sumipa, pero hindi naman nagawa ng Department of Agriculture yun. So tuloy-tuloy yung pag-akyat ng presyo.
Yan pa rin ang tinig ni Samahang Industriya ng Agrikultura o Sinag President Rosendo So sa interview ng R M N Manila.